Si Omayra Sanchez Garzon ay isang batang babae mula sa Colombia na naipit at namatay dahil sa pagguho ng lupa noong siya ay labing tatlong taong gulang. Ang pagguho ng lupa ay dulot ng pagsabog ng bulkan na Nevado del Ruiz noong nineteen eighty-five sa Armero, Tolima. Ang mga labi ng bulkan ay humalo sa yelo at bumuo ng napakalalaking lahar, mga mud flow, landslide at agos ng debris na dulot ng bulkan na rumagasa sa mga lambak ng ilog sa paanan ng bundok. Dahil dito, humigit kumulang dalawampu't limang libo katao ang namatay at nasira ang Armero kasama ang labing tatlo pang nayon. Matapos tangayin ng lahar ang kanilang tahanan, si Sanchez ay naipit sa ilalim ng mga guho ng kanilang bahay. Nanatili siya sa tubig sa loob ng tatlong araw dahil walang kakayahan ang mga rescuer na magbigay ng lunas o tulong medikal kung tatanggalin nila ang kanyang mga binti na naipit ng husto. Naidokumento ng mga mamamahayag ang kanyang kalagayan habang unti-unti siyang nagbago mula sa pagiging kalmado hanggang sa labis na pagdurusa, habang sinusubukan ng mga tagapagsagip na siya ay aliwin. Pagkalipas ng anim napung oras ng pakikipaglaban, siya ay namatay, marahil dahil sa gangrena o hypothermia. Ang kanyang pagkamatay ay nagbigay diin sa pagkabigo ng mga opisyal na tumugon ng tama sa banta ng pagsabog ng bulkan. Isang litrato ni Sanchez nakuha ng photojournalist na Frank Fournier ilang sandali bago siya namatay ay inilathala sa mga pahayagan sa buong mundo. Ang larawang iyon ay itinanghal bilang World Press Photo of the Year noong nineteen eighty-six. Si Sanchez ay patuloy na naaalala sa musika, panitikan at mga artikulong pang-alaala. Noong Nobyembre thirteen, nineteen eighty-five, pumutok ang bulkan na Nevado del Ruiz. Pagsapit ng alas nuwebe ng gabi, ang mga pyroclastic flow na sumabog mula sa bunganga ng bulkan ay natunaw ang yelo sa tuktok ng bundok na bumuo ng mga lahar, putik na may halong abo at bato, na bumuhos sa mga lambak ng ilog sa ibaba. Isang lahar na binubuo ng tatlong bugso ang nagdulot ng pinakamatinding pinsala. Sa bilis na anim metro bawat segundo, katumbas ng humigit kumulang labing tatlong milya bawat oras o twenty-two kilometers per hour, tinabunan ng unang bugso ang malaking bahagi ng bayan ng Armero na pumatay ng humigit kumulang dalawampung libo katao. Ang sumunod na dalawang bugso naman ay higit pang nagpahina sa mga gusali. Isa pang laharang pumatay ng isang libo at walong daang katao sa kalapit na bayan ng Chinchina. Sa kabuuan, humigit kumulang dalawamput tatlong Libo katao ang nasawi at labing tatlong nayon bukod sa Armero ang tuluyang nawasak. Ang malaking bilang ng mga nasawi ay lalo pang lumala dahil sa kabiguan ng mga autoridad na magsagawa ng mga mahal at kinakailangang hakbang sa pag-iwas sa kabila ng kakulangan ng malinaw na senyales ng nalalapit na panganib. Mula pa noong eighteen forty-five ay wala nang malakas na pagsabog ang bulkan dahilan upang maging kampante ang mga tao. Tinawag pa ito ng mga lokal bilang ang natutulog na leon. Noong Setyembre nineteen eighty-five, nang yumanig ang lugar sa paligid ng bulkan dahil sa mga lindol at phreatic eruptions, nagsimulang magplano ang mga opisyal ng evacuation. Isang hazard map ang ginawa noong Oktubre, N B one, na nagpakita ng panganib ng pagbagsak ng abo at bato sa mga lugar ng Murillo, Santa Isabel at Libano, pati na rin ng banta ng lahar sa Mariquita, Guayabal, Chinchina at Armero. Subalit, hindi ito maayos na naipamahagi sa mga lugar na may pinakamalaking panganib. Maraming nakaligtas ang nagsabing hindi nila alam ang tungkol sa mapa, kahit pa nailathala ito sa ilang pangunahing pahayagan. Ayon kay Henry Villegas ng Colombian Institute of Mining and Geology, malinaw sa mapa na maaapektuhan ng mga lahar ang Armero, ngunit ito ay hinarang ng mga makapangyarihang grupong pang-ekonomiya. Sinabi rin niya na ang maikling panahon sa pagitan ng paggawa ng mapa at ng pagsabog ay nakaantala sa maagang pamamahagi nito. Pinuna ng Kongreso ng Colombia ang mga ahensya ng siyensya at civil defense dahil umano sa pagpapalaganap ng takot, habang ang pamahalaan at hukbo ay abala naman sa kampanya laban sa mga gerilya sa Bogota, ang kabisera ng bansa. Lalong tumaas ang bilang ng mga nasawi dahil sa kawalan ng maagang babala, hindi maayos na paggamit ng lupa dahil itinayo ang mga nayon sa posibleng daanan ng lahar at kakulangan ng paghahanda ng mga pamayanang malapit sa bulkan. Itinuturing na pinakamalalang kalamidad na likas sa kasaysayan ng Colombia, ang trahedya sa Armero, na siyang naging tawag dito, ay ang ikalawang pinakamadugong trahedya ng bulkan sa ikadalawampu na siglo na nalampasan lamang ng pagsabog ng Mount Pelée noong nineteen oh two. Ito rin ang ikaapat na pinakamadugong pagsabog na naitala mula noong taong fifteen hundred A D at ang mga lahar nito ang itinuturing na pinakamapaminsalang lahar sa kasaysayan ng mga bulkan. Si Omayra Sanchez ay nakatira sa Santander kasama ang kanyang mga magulang na sina Alvaro Enrique, isang mangongolekta ng palay at sorghum, at Maria Aleida, pati na rin ang kanyang kapatid na si Alvaro Enrique at tiyahin na si Maria Adela Garzon.
Bago ang pagsabog ng bulkan, ang kanyang ina ay nagtungo muna sa Bogota dahil sa trabaho. Noong gabi ng sakuna, gising si Omayra at ang kanyang pamilya, nag-aalala sa pag-ulan ng abo mula sa pagsabog nang marinig nila ang malakas na ugong ng paparating na lahar. Pagdating nito, tinamaan ang kanilang bahay at naipit si Omayra sa ilalim ng semento at iba pang guho, kaya't hindi siya makaalpas. Nang subukan siyang tulungan ng mga rescue team, natuklasan nilang naiipit ang kanyang mga binti sa bubong ng kanilang bahay habang mahigpit na nakayakap sa kanya ang mga bisig ng kanyang patay na tiyahin. Magkakaiba ang ulat hinggil sa kung gaano siya kalalim na naipit. Ayon kay Zeiderman, two thousand nine, siya ay naipit hanggang leeg. Samantalang sinabi naman ni Barragan, nineteen eighty-seven, na siya ay naipit hanggang baywang. Sa unang mga oras matapos tumama ang lahar, natabunan siya ng semento, ngunit naibuka niya ang kanyang kamay sa isang siwang ng mga guho. Napansin ng isang rescue worker ang kanyang kamay na nakalabas sa bunton ng debris, kaya siya at ang iba pa ay naglinis ng mga tile at kahoy sa maghapon upang maabot si Omayra. Nang tuluyang mailabas siya mula baywang paitaas, sinubukan nila siyang hilahin palabas. Ngunit hindi ito posible nang hindi nababali ang kanyang mga binti. Tuwing susubukan siyang hilahin, tumataas ang tubig sa paligid niya. At tila malulunod siya kapag binitiwan, kaya't nilagyan siya ng gulong sa katawan upang hindi siya lumubog. Nang sumisid ang mga diver, natuklasan nila na naiipit ang mga binti ni Sanchez sa isang pintuang gawa sa ladrilyo habang mahigpit pa ring nakakapit sa kanyang mga binti at paa ang mga bisig ng kanyang patay na tiyahin. Ang Colombia at kalahati ng mundo ay nanatiling may mapait na pakiramdam na si Omayra Sanchez ay maaaring nabuhay pa matapos manatiling halos anim na pung oras na naipit mula ulo hanggang paa sa mga guho ng armero. Ang kanyang mukha, mga salita at katapangan na naipalabas sa telebisyon sa buong mundo at naging nakadudurog pusong larawan sa mga pangunahing pahayagan at magasin sa Estados Unidos at Europa ay nanatiling patotoo ng pagkondena laban sa mga taong maaaring nakapigil o nakapagpabawas man lamang sa tindi ng trahedya. Sa kabila ng kanyang kalagayan, nanatiling positibo si Omayra Sanchez. Kumanta siya para kay Germán Santamaría Barragan, isang mamamahayag na nagboluntaryo sa pagtulong, humingi siya ng matamis na pagkain, uminom ng soft drink, at pumayag na ma-interview.
Paminsan-minsan, natatakot siya, kaya nagdarasal or umiiyak. Sa ikatlong gabi, nagsimula na siyang magkaroon ng mga guni-guni. Sinasabi niyang ayaw niyang mahuli sa paaralan at binanggit ang isang pagsusulit sa matematika. Malapit na sa kanyang kamatayan, namula ang kanyang mga mata, namaga ang kanyang mukha at pumuti ang kanyang mga kamay. Isang sandali, sinabi niya sa mga tao na iwan muna siya upang sila ay makapagpahinga. Pagkalipas ng ilang oras, bumalik ang mga rescuer dala ang isang bomba upang subukang sagipin siya. Ngunit ang mga binti ni Omayra ay nakabaluktot sa ilalim ng semento na para bang siya ay nakaluhod at hindi na siya mailigtas nang hindi pinuputol ang kanyang mga binti. Dahil walang sapat na kagamitang medikal para sa ligtas na amputasyon, nagkasundo ang mga doktor na mas makataong hayaang siya ay pumanaw. Sa kabuuan, tatlong gabi, halos anim na pung oras, siyang nagtiis sa hirap bago siya namatay bandang ten oh five ng umaga noong Nobyembre sixteen, dahil sa exposure, marahil sanhi ng gangrena o hypothermia. Nakaraos sa trahedya ang kanyang kapatid, ngunit namatay ang kanyang ama at tiyahin. Ipinahayag ng kanyang ina ang kanyang damdamin tungkol sa pagkamatay ni Omayra. Nakakatakot at masakit, pero kailangan nating isipin ang mga nabubuhay pa. Mabubuhay ako para sa aking anak na lalaki, na isang daliri lang ang nawala. Nang malaman ng publiko ang kalagayan ni Sanchez sa pamamagitan ng media, naging simbolo ang kanyang kamatayan ng kabiguan ng mga opisyal na maayos na tulungan ang mga biktimang maaaring nailigtas pa. Nagsimula ang kontrobersya nang lumabas sa mga pahayagan ang ulat ng kakulangan sa kagamitan na sumalungat sa pahayag ng mga opisyal na ginagamit na nila ang pinakamahusay nilang kagamitan. Ayon sa mga boluntaryong tagapagligtas, labis ang kakulangan ng mga kagamitan, pati mga simpleng gamit tulad ng pala, pamutol at stretcher ay naubos na. Nahirapan din ang operasyon ng pagsagip dahil sa dagsa ng mga tao at kawalan ng organisasyon. Isang di pinangalanang pulis ang nagsabi na dapat ay nagsandal ang gobyerno sa tulong ng mamamayan upang mapagaan ang sitwasyon, ngunit magulo ang sistema ng pagsagip. Ayon naman kay Miguel Uribe, ang kalihim ng Tanggulang Pambansa ng Colombia, naiintindihan niya ang mga batikos sa operasyon ng pagsagip. Ngunit ipinaliwanag niyang ang Colombia ay isang bansang hindi pa maunlad at wala pa itong ganoong uri ng kagamitan.